Iimbitahan na rin sa pagdinig ng Senado ang sinasabing POGO godfather na si Lin Xunhan.
Si Lin umano ang nasa likod ng mga ilegal na POGO sa bansa, gaya na lang ng isang ininspeksyon kanina sa Biñan, Laguna.
Nasa frontline ng balitang yan, Gio Robles.
Pinasok kanina ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang opisinang ito sa Biñan, Laguna na napag-alamang POGO Hub pala. Katuwang ang SWAT, PAGCOR at L G U, isa-isang ininspeksyon ng mga silid ng New Wave Infotech Limited Philippines Incorporated na isang internet gaming licensee at sangkot daw sa iba't ibang uri ng scam. Tumambad ang mga nagkalat na gamit.
Sinira na nila yung mga ano ah. Hard disk eh.
Pero tila natunugan ang operasyon dahil walang naabutang empleyado. Muntik pang hindi makapasok ang mga otoridad nang harangin daw sila ng mga tauhan ng Southwoods Office Towers ng Mega World dahil wala raw silang ipinakitang search warrant.
So ito yung rason bakit ayaw magpapasok kasi wala nang ebidensya, kinuha na. Ebidensya yung nawawala, oh. Hard disk ang nawawala, ebidensya yan.
Ang POGO Hub na yan sinasabing pagmamayari ni Lin Xunhan alias Liu Dong na sinasabing boss of all bosses ng mga POGO sa Pilipinas. Naaresto siya noong October ten sa isang subdivision sa Biñan, Laguna.
Ayon sa aming pakikipag-usap doon kay Lin Xunhan, yung kanyang POGO na tinatawag ay yung New Wave, New Wave Technology.
Ayon kay Senator Win Gatchalian, iimbitahan nila si Lin Xunhan sa susunod na pagdinig ng Senado tungkol sa iligal na POGO.
Gusto kong matignan yan dahil big boss siya eh. Mm-hmm. And itong mga big boss interconnected to sa iba't ibang POGO hubs.
Kanina, ipinresenta naman ng National Bureau of Investigation ang labimpitong foreign nationals na naaresto sa Makati. Kabilang dyan ang labinlimang Chinese, isang Taiwanese at isang Malaysian na sangkot umano sa love scam, gayon din sa investment at crypto scam. Ayon sa N B I, posibleng ang nagpapatakbo nito ay mga dati ring nasa POGO.
Yung malalaking POGO, nag-group sila into a smaller group. Ayan na nga, uh, nag-o-occupy ng residential uh, units, apartments, no? Para hindi mahalata na POGO na uh, yun pa rin. Uh, tuloy pa rin sila sa kanilang scamming activities in a smaller group.
Sinampahan na ng kasong paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act at Cybercrime Prevention Act ang mga naaresto na may kaduda-dudang dokumento. Ngayong araw na dapat ang deadline sa mga dayuhang nagtatrabaho sa POGO para voluntaryong i-downgrade ang kanilang working visa sa temporary tourist visa. Matapos niyan, may dalawang buwan sila para manatili sa bansa, babala ng Bureau of Immigration.
Yung mga magpapaiwan po na mat- gaya ng nasabi ko kanina, matigas ang ulo at hindi sumunod sa mga polisiya ng ating gobyerno, ay sila po ay madideport and mabablacklist.
Nasa twelve thousand foreign nationals na raw ang nag-downgrade ng visa, karamihan mga Chinese. Sa kabila niyan, nababahala ang P A O C na lalo pang dumami ang mga hinahabol nilang iligal na POGO.
Napakarami hong mga nag-underground. We're having difficulty catching up. If, assuming lang po na may matira after December thirty-one. So magtutuloy-tuloy pa rin po ang mandato ng task force.
Sa isang pahayag, iginiit ni Senator Risa Hontiveros na ang ban ay ban. Hindi raw dapat tantanan ng gobyerno ang mga underground POGO. Sa ngayon, nasa isandaang iligal na POGO hub pa raw ang iniimbestigahan ng P A O C. Pinaghahanap na rin ang nasa apat na financier umano ng mga POGO sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.